Hi guys! Happy Sunday sa ating lahat. Saka happy September. Guys, uh, ano ba ang tamang pag engage sa ating mga kapwa creator, guys? Para sa akin, yung, yung tamang pag engage guys, yung manunood tayo ng video nila. Halimbawa, dumadaan sa ating wall. Panoorin natin yun guys, tapos tatapusin natin. Hindi natin ipo-forward. Tatapusin natin panood. Ano ba naman yung tagal ng one to three minutes, 'di ba? Yung iba naman one minutes lang ang haba ng video, 'di ba guys? Kaya habang napanood mo na, tapusin mo na lang guys. Tapusin na lang natin papanood ang video para makatulong din tayo sa kanila at ano yun guys, pasok sa ating engagement. Tapos magko-comment tayo guys ng tama dun sa based sa ating na, napanood na video. Yun ang i-comment natin. O di ba guys, nakakatulong tayo sa kanya, dagdag sa views niya. Tapos na naka, ano din yun sa ating engagement. Pasok din yun sa ating engagement. O di ba guys, nakakatulong ka sa kapwa mo, ikaw din natutulungan ka rin sa pamamagitan ng videos niya na pinapanood mo. Kaya nag-e-engage ka ng maayos, tinatapos mo yung video niya. O di ba guys? Magtulungan lang tayo guys. At saka yung panonood ng mga video guys, marami tayong matutunan kasi marami namang mga videos na naghahatid ng magandang impormasyon sa atin. O, di ba? Kaya, kung ano man ang ano guys, ginagawa natin sa kapwa natin, gagawin din yun sa atin guys. Kaya, kung manood kayo guys, tapusin nyo na panood ang mga video. Lalo na itong video guys na ginawa ko ngayon. <laughs> Ah, di ba guys? Oh. Okay guys, gan yun lang guys ha, ang gagawin natin guys, manonood tayo ng video, tatapusin natin yun, tapos mag-i-engage tayo ng maayos na based sa ating napanood na video. Bye guys for now!